Shout out mga idol. Nag tiles taron sa flooring sa Lavabo mga idol, no. Human na ako ning uling, nindot kayo mga idol ang design, no, sa ilahang tiles mga idol. No, mao ni siya ang gitawag nga kuan mga idol, ning ceramics nga kuan idol, ning tiles, no. Kusog kayo mo suyop og tubig. Mao na siya ang atong gitira karon, no. Nga tiles nya akong gibutangan nig puro kay para di kayo dali mabuklas mga idol, no. Mo ni nga mo gunit niya sa mayo kay gibutangan ako puro ang ibabaw sa tiles bago nako gibutang anang kuan diha nang amoang gihalo nga masa. Mo na mga idol, mo na mga kuan kayo sa mga kuan karon. Salamat kayo sa inyong suporta mga idol, no, sa akong mga video. Labi na sa pagtanaw niyo sa akong mga channel, no. Salamat kayo. Ayaw niyo kalimti mga idol ang pag-subscribe na lang, no. Bisig like lang, isa lang ka buok mga idol, like and comment, share mga idol sa akong mga video. Thank you kayo. Salamat gyud kayo mga idol sa inyong pag-like, no. Pag kuan pod mga idol, pag-subscribe, no? Salamat kayo. Unta padayon magtan-aw sa akong mga video mga.